Hello! Welcome back po sa aking channel. So, re-real talk ko lang kayo dahil lagi, lagi, lagi nyo akong tinatanong. So, napapagod na din po ako sa kakadahilan. <laughs> Tsaka, para aware na din po kayo, lalo sa mga naging buyer ko na or mga nakapag-inquire na sa akin at sa magiging future buyer ko pa lang, no? So, ngayon, sasabihin ko sa inyo kung bakit nga ba Pagsinag or Pagsibol ang kailangan nyong kuhanin. So, ngayon po, ito ha, hindi ko sinasabing buwan-buwan ganon. So, ngayon, kasi ngayon kayo nagtatanong. So, ngayon po, bakit recommendable po si Pagsinag o si Pagsibol? Dahil nga po, RFO na siya. Nakatayo na po yung bahay. Mabilis na lang po ang turnover. Tsaka, ang kagandahan po, kapag Pagsinag ang inavail nyo, example, complete requirements na kayo. Kapag nag-loan docs na kayo, 1 week after nyo mag-loan docs, may NOA na agad. So, yun po yun. Kaya po rene-recommend namin ngayon si Pagsinag tsaka si Pagsibol. Kasi sobrang bilis po ng process. Kasi lahat naman tayo, halos lahat ng tao, lahat ng gusto mag-apply ng bahay, gusto agad makuha. So, kaya ito po yung rene-recommend namin. So, yun nga po. Lahat po yan may kanya-kanyang advantage tsaka disadvantage. Si Pagsinag, mas mahal po yung monthly. Mas malaki naman po yung bahay. Tsaka si Pagsibol. Kaya po ganon. So, kapag willing to wait ka naman, marami kasing mga kliyente na willing to wait ako, ganto, ganto, ganto. Kapag nandyan na, nag-ongoing na po yung reservation nyo, nag-antay na kayo almost a year na, kukulitin nyo na ng kukulitin yung mga buyer nyo. Ay, sorry, yung mga ahente nyo. Nasaan na ang bahay? Ganto, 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 ganto. Tapos magba-back out kayo. So, actually, mahirap po maging ahente din. Kasi sobrang, kapag hindi nyo naunawaan yung tinatawag na willing to wait kayo, kung hindi nyo nauunawaan yung process ng bahay, paulit-ulit, ulit-ulit lang po tayo sa kaka-explain. Paulit-ulit lang din po tayo sa kaka palusot. Actually. Kasi para lang ma-please kayo, syempre kailangan din namin na gandahan yung ipapaliwanag sa inyo. Pero ang ending nun, waiting. Kasi ang pinaka-minimum po talaga na turnover kapag hindi po RFO ang inabil nyo is 2 years. Yes, expect po lagi na 2 years minimum, maximum po ng 3 years. So, ganun siya katagal kapag po ang inavail nyo is Soon to rise pa lang. Or yung mga pre-selling. Ganun po ha. Kaya ganito po. Kung gusto nyo po mag-antay, hindi po kayo nagmamadali, at sakto lang po talaga sa budget yung pera nyo, okay na po si Pasinaya. Wala pong doubt, wala pong question doon. Kasi maganda naman po si Pasinaya. Saan ka pa? Up and down, townhouse na po siya. Magkano lang din po ang monthly. No equity, no down payment. So yun nga po, mag-aantay lang kayo ng matagal. Kung makakaintindi po kayo at mahaba-haba po yung pasensya nyo, walang problema si Pasinaya. Kasi mas okay na yun kaysa sa wala, kaysa forever kang mangupahan. Mas okay na ninyo na si Pasinaya. At least, soon, kapag tumanda ka, may mabibigay ka sa anak mo or sa family mo na maiiwanan mo. Yun yun. Kapag ayaw mo mag-antay, oh, andito po si Pagsinag. Andito po si Pagsibol. So, choice nyo po yun. So, magdedepende lang tayo sa income nyo. And kung pasok naman kayo, doon na lang kayo. Huwag nyo isipin, ay mahal yung monthly. Huwag nyo po iisipin yun kasi katagalan naman po, nagbababa yan. Depende po kung gaano kayo magbayad. Kapag good payer naman po kayo, si Pag-ibig, after 5 years po ata, kung 5 o 3 years, nagbababa naman siya. So, nakadepende po talaga yun sa inyo. Tapos marami namang way para mas mapababa yung monthly. Nasa sa inyo lang po yun. So, sana I hope na clear po sa inyo, no? Kapag gusto nyo mag-antay, willing to wait kayo, magpasinaya kayo. Kapag ayaw nyo naman po mag-intay, gusto nyo ng mabilisan, 3 to 6 months, magpagsinag kayo, magpagsibol kayo. So, ganun lang po siya. I hope malinaw sa inyo. So, yun lamang. Salamat. Please like and share. Then, subscribe ka na din po sa akin para at least kung may mga katanungan ka, masasagot ko sa next video ko. Thank you!